Pan niya gikan sa langit. Amen? Muna nga alkansi kaayo kung di ka mo simbag Domingo. Kung di ka mo simbag Domingo, wa makuwai ang iyang pagka-Diyos. Uy, paminaw mo. Ani ko simba kay wa gihatag sa Ginoo ang akong gipangayo. Bisan pag di ka mo simba, wa makuhai ang iyang pagka-Diyos. Kung musimba ka kada adlaw, wa sad madugangi ang iyang pagka-Diyos. Kita'y nagkinahanglag Diyos, dili ang Diyos maoy nagkinahanglan nato. Atong pakpakan ang Ginoo. Amen? Muna nga after five years, mo ni butang ibutang sa atong huna-huna, after five years, ang atong unod, ang atong dugo, ma-decompose na siya. Mao nang ang mga minatay ngadto sa minteryo, kwao na after five years, bukog na na. Napulbos na na, na-decompose na na. Tinuod dili. Kini ang Lanciano, Italy, seven hundred fifty A D, twelve hundreds na. one thousand, more than one thousand years na. Hangtod karon wa pa madugta. Tumpakpakan siya be. Katong nineteen ninety-six sa Buenos Aires, Argentina, hangtod karon wa pa madugta. Atong pakpakan na pud ang Ginoo. Atong two thousand eight sa Sokolka, Poland, wa gyapon madugta hangtod karon. Unang ningon siya sa San Juan sais twenty-siyete, ayaw kamo paghago sa pagkaon nga madunot. Kay adunay pagkaon nga ihatag sa anak sa tao nga kaninyo nga dili gayud madunot. Og may bayad kung mosimba ka. Nabay entrance fee ang simbahan? Naawa. Ang buwangan. Naabay entrance fee ang buwangan? Naa di? Tigsud jud ay ba? <laughs> Naabay entrance fee ang diskuhan? Padong sa imperno, mahal ang bayad didto. Padong langit, way bayad.
Ining kalawat ninyo ganina, ningon ba ang mga sakristan? Ningon ba sa Padre Adel, sakristan, sakristan, bantayin ang di muhog sa sibot. Ngano man, Father, dili ta na pakanon sa lawas ni Kristo. Unsa may ito'y pagkaon na, Father? Bukog ni Kristo. Aron mabuhukog ng mga tihik nga dagko nga nimba. Mingon bang pare ana? Muhug kag dili ang imong madawat, lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Amen. Ang padung langit, mga kaigsunan, way bayad, libre ra. Og wa pa jud makontento ang mga scientists, ila pa jung gi-investigate katong unod nga nahimong pan, nahimong unod asa dapit nga bahin sa lawas sa tao. Consistent sila. Different time, different doctors, different scientists, different places, but the same conclusion that the flesh is real flesh, that the blood is real blood. Og ang maong unod, part and portion of the heart. Dapit sa bungbong sa kasing-kasing sa tao. Ug ang type sa maong dugo, consistent kay sila. Type, kinsa may A B dinhi? Ikaw, nay? One, two, ikaw po. Tulo mo. Sa pailain. A B. Upat. So mo ni dugo ni Kristo. Ato ning dunggabon ron totoo. <laughs> Supsupon ni kay balaan kini dugo ah. <laughs> Bitaw. Kita ninyo, mga kaigsunan, real flesh, real blood. Consistent kay sila. Nga kadtong maong kanang inyong ikalawat diay part of his heart. Wow! Dili din na ordinaryong part ni Kristo. Dili na dunggan ni Kristo. Dili na kuyamad ni Kristo. Dili na kuko ni Kristo. His most important part of his body, his heart. Why? Amo kay ba ano? You are the most important part of Jesus. Pinangga ka ni Jesus.
Pinangga ka. Natog naman ka. <laughs> Pinangga ka sa Ginoo. Daghan may mga batan-on nako. Father, wa ni nagmahal nako, wa ni nagpangga nako, Father. Gibuwagan ko sa kong uyab, maay pangmatay. Bakak na. Ang imong uyab kumingking ra na. Nailabawng nagpangga, labaw pang nagpangga sa imuha. Si Kristo, ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Atong pakpakan ang atong Ginoo. Nalipay ba mo karong hapon na? Mata lagi mo. <laughs> Daygon nato ang Ginoo. Amen. Uban po nato karon si Brother Paul Alima, converted pastor na dire. Unya, nara ba say nga libro nindot kaayo? Di pa mo magbasa mo bright na mo? <clears throat> Kanindot ng libro ha, oy. About apologetics, no? Makalig-on sa tuwa. Brother Paul Alima, fifteen years minister sa Saksi ni Jehovah. Nine kingdom halls siyang natukod na simbahan. By birth siya nga saksi ni Jehovah. Natawo siyang saksi ni Jehovah. Usas iyang nakakonvince nga mobalhig Katoliko, Santos nga Eukaristiya nga wa nila dito. Just imagine fifteen years kang ministro, gibiyaan niya tungod lang kay ang simbang Katoliko mauni ang tinuod. Naapoy mga membro Katoliko nga wa gani kay bawas pagtuo, gibayaan na. Ayaw mo kalimot ang mga pastor ni balhin na. Ang mga Katoliko pitok-pitok ang mata, namalhin na pod. Pero ang mga pastor nga perti yung pastura, pila sila katuig nag-study, ni balhig Katoliko, ni balik og Katoliko. Ang namalik na to, muuning mga tao nga nagtuon sa ilang simbahan. Ang namalhin na to, katong mga way tuon. Tinuod dili. Sangyawan ta, pitok-pitok ra man tong mata. Nga anong doon na mo'y larawan nga gidili sa balaang kasulatan ang paghimog larawan. Larawan sa Diyos Diyos. Kanang inyong mga larawan niya, Diyos Diyos na. Naa na sa Exodo Kapitulo twenty, versikulo uno ngadto singko. Nya, katekista, C W L, walihan man, pitok-pitok pa ta. Bitaw no? Mo nang dunay C W L na himong born again. Kay pitok-pitok ra mang mata. Bitaw no?
Naay mga minister na malhin sa atong simbahan kay pitok-pitok na lagi. Ngano mo sampit man mo musimbag mga santos nga ang Ginoo ra may simbahon. Kapitulo sa Mateo kapitulo kwatro bersikulo diyes. Ngano mo simba man mga santos? Nya wala gituon. Pitok-pitok sa pumata. Sabay tubag. Bitaw no. O na, bitaw no. Pagsunod adlaw, ni bitaw Diyos pagkakatoliko. Kaya ang tubag, bitaw ra man. Bitaw no. Bitaw no. Bitaw. Amen. Muna nga alkansi ang mga namiya sa simbang Katoliko. Ngano man, ang ilang gipangita nga kamatuoran, maoy ilang gibiyaan. Amen! God is good all the time! Atong pakpakan ang ato Ginoo. Katapusan. Mao ni ang official teaching sa simbahan. After sa consecration sa pari, mo gitawag transubstantiation. Unsa to na? Human ka panalangin ni sa ang pan og bino, ang pan og bino human ka panalangin ni real dili. Balik ko nako. Real dili. Dili. Kay pastor may nag-bless. Kinahanglan pari jud. Okay? Unsa to nay? Kinahanglan? Okay. Pari na nag-bless sa pan og bino. Real dili. Dili. Aglipay man nga pari. <clears throat> Kinahanglan paring Katoliko. <laughs> Si Father L L na ang nag-bless sa pan ug bino. Ug si Father Warley, real dili. Anong wa man maningog ng uban? Nga sigurista mo. <clears throat> Real na na siya. Una gitawag transubstantiation. Ang substance sa pan na wagtang. Ang substance sa bino na wagtang, napulihan na sa lawa, sa substance, sa lawas ug dugo ni Kristo. Unsay tawag ana? Transubstantiation. Na substance? Na substance. Bah, balik ko na to. Human ka ini sa pari ang pan ug bino. Nawa ang substance sa pan. Nawa ang substance sa bino. Napulihan sa substance sa lawas ug dugo ni Kristo. Unsay tawag ana? Na substance. Na substance siya. <laughs> Siya wa masubstance.
Og dili lang ang ag-, ang substance mo'y nausab, iya sang gitugutan nga ang accidents nausab niining maong milagro. Dili lang ang substance ang nausab, ang physical, ang iyang kolor, ang iyang taste, ang iyang accidents. Substance and accidents na. Dili lang ang substance, ito atong ipakita, ang iyang giusab. Iya pong giapil ang accidents. Ang tinuod nga unod, ni apil jud ang tinuod nga unod. Tinuod nga dugo. Ang iyang kolor na usab, nahimong puwa. Kita man mo no sa video. Hangtod karon, katong video nga akong ipakita ninyo, hangtod karon wa gihapon madugta. Grabe no, katong tulo. Tanang Eucharistic miracle, mutuo mo sa dili, i-search ninyo, i-google ninyo. Akong ingnan tong mga dito sa bukid, i-google gud na ninyo nay. Ingon pong lula, unsay Google? Yan ang internet ba? Wa ko kailan ng Google, Father. Gulgul ra man manok ning akong nailhan. <laughs> Gulgul ra ko ng manok. <laughs> I- I-search ninyo ha, double check ninyo. Eucharistic miracle, kinadaghanan. Tulo lay akong gisulti ninyo. Nya tabangi ko ninyo evangelize. Ayaw lang ninyo impose. Kining kamatuoran na. Just propose the teachings of the church. Because the truth has gravitational pull. Duna siya magnetic power. No? Tanawa mo nang bagtigon ang simbahan, ting, ting, magsugod na ta. Paghalad sa lawas ug dugo ni Kristo. Unang kung duna mo'y mga balay, ayaw na mo padugo. Simba mo daan. Ang inyong intensyon, consecration to my land, to my land. No? Kay dugo naman ang Kristo. Dili na dugos baboy ron. Mangita pud mo albularyo, puti nga banok, puti nga baboy. Nganong puti man pod? Kay puti tag itlog. <clears throat> Pasti lang tikiya, no? Ug timan ini kada Domingo nag-andam ang Ginoo kanimo pinaka the best nga pagkaon, supernatural food. Dili nang natural food. Unang mga nanay, mga tatay, gi-invite ko kamo dad-a ang tibuok ninyong pag... Ayaw, sad mo palit. Nampoy uban nga. Pagpasos pare, naligo pa. Kay silingan lagi sa simbahan. <laughs> La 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 la. La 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 la. La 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 la. Unya ini Ini tunga-tunga na, no? Manglugod pa. Ini pangalawa mo pa una-una. Mao pa'y final blessing, mao pa'y unang ni uli. <laughs> Kasi patuo nimo sinihan. Unang I hope mausab na ta, excited ta kanunay moabot ang Domingo. Kanang na late, kuwang nag-knowledge, kuwang na og kahibalo. Unsa nang sig ka late? Kuwag knowledge, kuwag kahibalo. Kung ato nang dugtungon, kuwang, kuwang. <sighs> Nya na late man ka pa din. <laughs> Oh, kuwang-kuwang pod. <laughs> Sumo na nga atong hulipan ang atong kakulangan ngadto sa Ginoo sugod karong adlaw. Amen. God is good all the time. Ug karon atong isunod ang atong pagpaniudto. Gigutom na ba mo? Oh, kanina ka. <laughs> So atong panalanginan atong pagkaon natin manindog ta tanan unya duna lang instruction kay daghan man ning station ani.